Grabe ang isda. Hindi kasi agad namin natanaw yung ilaw kasi yung, yung ibaba lang ang gumana. Yung isa ay hindi. Nahulog pa ibaw. Yan mga master yung five six two. Pinapalitan ng aya. Medyo maigsi na mga master. Tapos gagawa ng isang uh, five six sixty. Dalawang box mga master. Yung mga green mga master. Uh, hahaluan niya ng sky blue, uh, light violet at saka uh, dark blue.
Parang ako nahihirapan kasi pag
Ang aya niyan uh, zero sixty mga master. Uh, ang, ang hook niya Ang hook niya five sixty mga master yan. Yan mga master, ang kombinasyon ng green.
Green, blue, sky blue, red, violet.
Yan, limang kulay mga master. Yan ang kombinasyon ng aming raay.
Kakatubig dun.
Yan mga master, gagawa muna kami ng raay. Yan, uh, direct direct sa pagtali ito mga master sa hook. Ang pain nito. Dire-diretso yung tali niya. Tapos ganyan lang kahaba yung pain. five sixty to mga master. five sixty yung hook, size ng hook. Yan ito kalaki ang hook niya mga master. Para sa kaya niya ang one kilos pababa. Yan mga master, ganito lang pagtali niyan.
Wala kang kawari. Ako, natawanan mo nga yan, no? Wala kang kawari.
Yan mga master.
Ayusin mo mali. Master shaping. Sana all ay.
Yan.
Hoy! Lipatan na ya.
Kami, yung towel.
Paghatang ko.
Uh, bumaon dito sa daliri ko. Yan o. Ganyan kasa kalaki. Baon na baon mga master. Ganyan o. Pagkasakit. Ganyan lang ang pamagitan niya mga master. Isang braso.
Yan ang pamagitan. Oh. Kaya madawi yan mga master hanggang doon sa may kilikili kasi no nagabanay. <laughs> Master, natapos na yung pagbanay. Yan. Ito pa yung mga raay namin mga master. At saka sibit-sibit. Uh, service yung sibit-sibit. Lagas-lagas. Mga master, may tali din dyan yan. Yan naman yung five six two mga master. five sixty yung isa. Rin na tong isa. Tapos ito mga five five eight na to mga pink. Yan. Pink orange yung mga yan. five five eight yan mga master. Yan, sibit-sibit.